Taon-taon ang mga naniniwala o nakikisakay lang sa turong Kristyanismo sa Biblia ay kanya-kanyang pagdiriwang ng pagsapit ng Kapaskuhan o Christmas. Makikita ang pagpapaganda ng iba't ibang mga lugar sa buong mundo upang maging pasyalan at makiisa sa pandaigdigang selebrasyon ng Christmas season. Ngunit may napakalaking kulang ang ibalita kung ano ang magagawa ng isinilang na si Hesu Kristo noon. Sa isang sabsaban, siya ang anak ng Diyos na bumaba ng langit upang alukin ang makasalanang tao na tubusin ang kasalanan nila, iligtas sa kasasadlakang impyerno ang kanilang mga kaluluwa sa kakilakilabot na kaparusahan na may pagdurusang matindi. Inaalok rin ni Jesus na bigyan ng buhay na walang hanggan ang mga tao, makarelasyon ang tao at pangunahan ang kanilang pamumuhay na maging banal, matuwid, nalalayo na sa mga kasalanan hanggang sa isama niya sa langit kung sila'y pumanaw o datnan sa kanyang muling pagbabalik kung papayag ang mga tao at tutugon sa kanyang paanyaya, at kung ayaw nila ay walang magagawa ang Panginoong Hesukristo.
Did you know that your baby boy has walked where angels trod? When you kiss your little baby, you kiss the face of God. Mary, did you know? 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 Mary, did you know?
The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will leap, the dumb will speak, the praises of the Lamb.
Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy would one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? The sleeping child you're holding is the great
Kaibigan, kung hindi mo pa nakikilala ang Panginoong Hesus sa iyong buhay at hindi mo nararamdamang buhay ang Diyos sa iyong buhay, wala ka pang nararamdamang tunay na relasyon sa Diyos, di ka pa malalimang kinakaugnay ng Diyos, si Hesu Kristo ang tanging kasagutan sa lahat-lahat ng iyong pagdurusa at kalungkutan, mga problema at kawalan ng kasiguruhan. Sa hinahanap mong kapayapaan, kaligayahan sa buhay na ito at sa kabilang buhay. Maaari mo siyang pagtiwalaan, tanggapin ang alok niyang kaligtasan at pakikipagrelasyon. Inaanyayahan kita sa isang panalangin ng pagtanggap kay Hesu Kristo bilang magiging tagapagligtas ng iyong kaluluwa. Kung ito ang talagang nais ng puso mo, kaibigan, inaanyayahan kitang sumunod ngayon sa panalangin ito. Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong pagmamahal at sakripisyo. Namatay ka sa krus para sa aking kasalanan. Binubuksan ko ang aking puso. Pumasok ka at maghari sa buhay ko. Tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking kaluluwa. Patawarin mo ako sa namanang kasalanan kay Eva at Adan at sa aking mga nagawang kasalanan. Pinagsisisihan ko na ang lahat. Ito'y itinatakwil ko na sa aking buhay at ito'y aking kinamumuhian at dinidesisyon ng hindi na babalikan. Hugasan mo po ako ng iyong dugo na nabubo sa krus ng Kalbaryo. Salamat sa buhay na walang hanggan. Naway ito'y aking ingatan. Tulungan mo rin akong ituwid lahat ng aking naging pagkakamali. Ikaw na lang ang tanging Panginoon at Diyos sa aking buhay mula ngayon. Pangunahan mo na po ako, pagharian at gabayan mula ngayon. Gawin mo po akong taong lumalakad ayon sa nais mo at hindi sa aking nais. Palaguin mo ang aking pananampalataya sa tulong ng mga taong tapat sa iyo. Igawad at ibaba mo po ang banal na Espiritu sa akin. Gawin mo po akong matuwid, banal, At masunurin sa iyo sa aking pamumuhay. Gawin mo akong patotoo ng pagiging anak mo, maging asin at ilaw ng mundo, maging mabuting halimbawa at mag-akay ng iba pang mga tao na di ka pa kilala at naliligaw at mga nanghihina. Salamat po, Panginoong Hesukristo. Amen.
Mary, did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy would give sight to a blind man?